Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Dito naman po, Pobreng Kapampangan. Ayan guys, ito yung nga pala yung sakayan dito sa lugar namin. Kapag pupunta ka ng Jeddah, ayan, ang sasakyan namin taxi. Makikipag-usap ka kung magkano yung taxi na sasakyan kung saan ka destinasyon pupunta. Kumbaga tawaran, tawaran ng kasi yung iba mataas magsingil, yung iba mababa. So, magtiyaga ka lang sa kakahintay. Kasi maraming mga taxi na dito na mapagsamantala. Kailangan marunong ka rin na magsalita ng Arabic, marunong ka rin magdiskarte kung magkano yung babayaran mo sa taxi. Kasi ang mahal ng taxi. Kung sasabihin nila na gano'n ang presyo at meron namang kasunod na mas mababa, maghanap ka pa ng mas mababa kasi meron na overpriced sila. So itong sinakyan namin, yun nga, Beijing Korea, papunta na to sa Al-Balad, sa Jeddah. At naghintay kami ng ilang minuto lang. At kapag meron naman na mga kasamahan mo dito sa likod, tatlo, isa dito, so magbibigay ka lang ng tig sa 10. So kami lang dalawa, kaya kinontratahan namin is Beijing ko. So ganito yung kalakaran dito guys, lalo na kapag malayo ka sa destinasyon mo. Dahil sa kumpanya namin, hindi kami binibigyan ng service na talagang pumunta sa pupuntahan namin. Ikaw na mismo ang mag-provide, magbayad ng sasakyan na pupunta ka kung saan, mamimili, kagaya nito, napakalayo ng syudad na doon sa lugar namin. Halimbawa, kung may sahod kayo, bibili kayo ng makakain mo, mga pagkain, isda, bigas, kung ano pa mang rekado. Ayan, magko-commute kami. At ngayon, ayan na, nag-commute kami. Araw ng, ano ngayon, Biyernes, day off namin. At Disyembre 2, 2022. Anong oras na? Mag-aalas 10 na ng umaga. Ayan, pupunta tayo sa Balad guys. Ito nga pala yung lugar ko sa Al-Qumra. Ayan, ayan si Kuya Arthur naman kasama ko. Kaya papunta tayo sa Al-Balad yan. Ayan ang Al-Qumra guys. Ito yung industrial city. Maraming mga factory dito. Kita ninyo. Industrial city ito. Galing tayo sa doon sa Al-Qushin, ito naman Al-Qumra. So pupunta tayo sa Jeddah, sa Al-Balad.
So ayan, at papunta na tayo sa pupuntahan natin, sa destinasyon natin. So ang biyahe lang dito is nasa 20 minutos lang siguro o 25 papunta sa Al-Balad. At pagdating doon, yun, doon yung sinasabi kong Haraj. Yung sinasabi nilang ukay-ukay dito sa Saudi. Marami kang mabibili doon na mga iba't ibang mga gamit, kagaya nitong sapatos, mga damit, mga pantalon, cap, at iba-iba pang mga kagamitan sa bahay. Ang mumura lang, makakabili ka na, kung sa pantalon lang, makakabili ka ng 25 real, 20, may mga 10, at sa damit naman, 20, 15, at sa sapatos naman, 50, at ang pinakamahal na yung 100. Mga branded sa guys, ikaw na yung mamili, may mga American Eagle, Dickies, Levi's, Copper, Lee. Ayan, marami mga pantalon na mapagpagpipilian. Mga damit, accessories din, meron din ng mga second hand. Kaya kapag pumunta kayo doon, na pumunta kayo dapat maaga. Mga alas 7 nandun ka na kasi kapag umaga na ganyan, mga marami ka pang mapagpipilian at marami ka pang mabibili. Yun yung sa Haraj. Ito yung lugar papunta sa Haraj, guys. Ayan, dadaan tayo dyan. Dadaan tayo dyan. At yung binlogs ko ng isang araw, dahil nga nag-uulan, ang dami namin napulot na mga pantalon. Dahil bumagyo nung hangin at saka may malakas na ulan dito sa lugar na yan, ayan, binaha dyan. At saka doon sa Haraj. At saka yung mga paninda nila doon, nabasa at hindi nila maitinda, naputikan, inilagay nila doon sa daan na ganyan, no? At yung iba tinapon na. At kami, nung kasama ko, namulot kami. Mga branded yun guys, mga Levi's, Dickies, Lee Copper. Ayun, pinaglalaban ko. At susuot natin, sayang naman, di ba? Yung mga presyo rin yun kapag bago. Ito kasi yung Levi's, may mga halagang 350, 250. So yun, naka Libre lang tayo ng pamumulot. <laughs> Ayan na yung sa Al-Umrah. So guys, ayan. Habang nagbibiyahe tayo, at kwento-kwento muna tayo sa buhay-buhay pa rin dito. Pobreng Kapampangan. Ayan, araw-araw updated kayo sa mga video na pinapalabas natin dito sa Saudi Arabia. Ayan, ganyan ang buhay-buhay dito. Kailangan mataktika tayo, lalo sa buhay natin. Na dito ngayon sa panahon, di ba, ang mahal na ng mga bilihin, may tax na. So, kailangan na diskarte lang sa buhay. Lalo sa paghawak ng pera, pag-ipon natin, alam natin hawakan ng pera. <laughs> Maging practical na tayo sa panahon ngayon, guys. Huwag tayo maging maluho. Kasi kung maluho tayo, walang mangyayari sa buhay natin. Uwi tayo ng walang ipon, tabla-tabla. Kung umalis tayo sa Pilipinas na, yun nga, nangarap tayo, sana guminhawa ang buhay. Sana pag-uwi natin ay matupad natin yung mga pangarap natin, makapag-ipon tayo, makapag-invest tayo. Lalo sa mga kababayan natin dyan na mga OFW. Diba? Kailangan na, yun nga, na meron tayong mga ipon at meron lang tayong na-invest na kahit na papaano. Pag-uwi natin, makapagpahinga tayo, makapag-umpisa sa buhay natin. So, ayan guys, at kinukwento-kwento ko lang ang buhay-buhay natin habang nagbibiyahe-biyahe tayo. Sana nasisiyahan kayo sa vlogs ko at salamat nga pala sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Ayan, nasa 2,000 na tayo, malapit na po. Ang hirap ng pa-subscribe kahit sa mga kaibigan, kamag-anak, mga kapatid, ano, di ba? Yan. Nag-umpisa ako na mag-vlog since 2011, 2011. 2019, I mean, yun nga, yung nag-pandemya, virus. So, walang magawa. Ayun nga, at nag-vlogs-vlogs tayo. Ayan, may mga kababayan tayo dito kapag Friday, and marami din silang pupunta rito. Ayan, oh, nakabike sila. Oh, nakikita niyo yan. Yan yung mga riders. Ayun, oh. Kaya kung may ano kayo, may bike kayo, may mga grupo kayo, pwede kayo magbike-bike dyan sa side na yan. Yan, dinaanan natin mga Pinoy yan, guys. So, ito na nga pala yung sinasabi ko sa inyong haraj. Ayan, oh, nakikita ninyo. Yan, sa side na yan.
Eto sa side na yan, yan yung Haraj guys. Diyan kayo makakapamili ng mga mumurahing gamit. Hindi dyan, ito sa front na yan, mamayang gabi marami ng tao dyan. Dahil ano pa lang, maaga pa lang ngayon. Pero pumasok kayo banda sa loob, ayan yung sinasabi kong Haraj guys. Itong lugar na ito. Yan, pasok kayo dyan sa road na yan, marami kayo makikita mabibili dyan. Yan hanggang doon. Ayan. Dito naman, puro factory yan dyan sa side na yan. Industrial yan. Ito, nakikita ninyo oh, nabalandra yung sasakyan dyan, binaha pa. Dahil mga nakaraang araw, binaha. Yun nga na sa binlogs natin nung isang araw. Diba nga na may baha doon sa Haraj doon, yung mga damit ay nabasa at nagkaputik-putik, tinapon nila dahil di na maitinda yon. Okay, ayan oh, baha guys oh, nung umulan nung isang araw, ang laki ng baha. Tingnan ninyo oh. Hindi pa nila na oh, hindi pa nila nasisipsip itong baha na ito, hindi pa natanggal.
Ayan, hanggang ngayon baha pa dito.
Tapos na yung ulan, nandito pa yung tubig guys. <laughs> Hindi lang sa Pilipinas bumabaha guys, ha? Akala ninyo sa Pilipinas. Nandito rin bumabaha din sa Saudi. Ang lakas nga ng ulan eh. Tingnan ninyo. Lakas ng ulan, no? Ayan, lakas ng ulan. <laughs> Ang taas ng baha. <laughs> Hindi pala umuulan ngayon, baha to guys. <laughs> Nung nakaraang araw ito. Ayan, no, nakikita niyo. At ayan, nasa sentro na tayo guys. Ayan, nakikita ninyo ito. Dito, maraming mga nagtitinda dito pag hapon o maggagabi na. Ayan po. Hindi ka na makadaan dito ngayon dahil maaga. Wala pa mga tao. Diyan, gusto nyo mamili ng mga panalubong ninyo, diyan kayo mamili dito sa lugar na ito. At dito sa side na yan, yan yung mga subco, diyan kayo sasakay. Yung mga public bus transportation yan. At ito yan, mga nagtitinda ng mga luggage. Tsaka dito yung mga carpet, ayan.
So nga pala guys, dito na yung nalipat yung Injaz. Yan, bago na nilang ano to, office. At dito sa harap mismo ng Sabco. Kung magpapadala kayo guys, dito kayo magpadala dito sa Injaz. Nalipat na. Dati doon sa harap ng doon sa Albaik. At dito yan, ito na yung Injaz. Makita niyo yung Golden Mall at dito sa side na ito, yan, diyan kayo magpapadala. So maraming pila ngayon, Biyernes. So pasok tayo. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Nandito naman po ang Pobreng Kapampangan. Ayan, nandito ngayon tayo sa Al-Balad guys. Makikita ninyo. Ito nga pala yung branch nila ngayon sa Ejaz. Nalipat na dito. Dati doon sila sa harap ng yung dati bang sa ano, sa Albaik. Ayan. So, makikita ninyo kapag Biyernes dito, yan, napakaraming tao nagpapadala. Lalo na sahuran ngayon, A1, Disyembre, ayan, napakaraming tao. Mga kababayan natin dyan, mga Pinoy ayan, na nagpapadala. So pasok tayo guys. Ito nga pala yung new branch nila sa Injaz. Kikita ninyo, yung sa mga bago naman dyan, kung gusto ninyo, doon, magpaparesto kayo doon. Bigay nyo lang yung ikama ninyo at meron nag-a-assist sa inyo. Ngayon, kung meron na kayong account, kung gusto niyo mas mabilis, ayun yung machine. Meron din nag-a-assist sa inyo. At ito si brother nang nag-a-assist dito, nagtatrabaho sa Ejaz. Ito, si brother, anong pangalan niya, sir?
Jeb.
Jeb. Ayan, siya yung nag-a-assist dito sa...
Turo mo yung ano, mga magpapa-ID, update, yun yun.
At ito, ay yun yung magpapa-up, mga magpapa-ID, magpapa-update yan doon, yung pipila kayo. At bigay nyo lang inyong ikama at ang inyong mga documents like ID, yun nga yung ikama. At ayun, mag-a-assist sa inyo yung Saudi doon. At papaxerox. Ayan, at gagawa kayo ng inyong mga documents, yung mga documents, I mean yung mga papel ninyo. And then pag na-process na yan, maghintay lang kayo, pwede na kayo magpadala. At dito, ayan, pumipila kayo daan sa mga booth sa teller. Kita nyo. Ito yung nga pala yung new branch nila guys. So ito naman, papaano yung pagpapadala dito sa machine. Ito kagaya nito, i-enter nyo lang inyong ikama. Tapos yung pag-enter nyo ng inyong ikama, may magme-message yan. Yung OTP. Pag ano ng OTP, i-enter ninyo. Tapos ipapasok ninyo yung pera. Kapasok ng inyong pera, ayun, lalabas na yung inyong resibo. Katulad nito, ayan, may resibo din ako natanggap ito.
Ito yung sinasabi ko sa inyo. So hindi na kayo pipila at hindi na kayo magpi-fill up na kagaya ng pagpipila doon sa counter. Ayan. So napakadali, di ba? Ayan ang new branch nila guys. So tayo na at sinabi ko lang sa inyo itong new branch nila dito sa Ayan.
Like this.
<laughs> So labas na tayo. Dito yan sa sentro. Nakikita niyo itong Sapco. Ayan. Ito yung new branch nila ng Ejaz. Nalipat na dito na sila guys. Dito yan sa Golden Palm Mall. Ayan. So maraming maraming salamat sa panonood at sana nagsiyan po kayo ngayon sa binlogs natin. Pobreng Kapampangan uli. Enjoy watching. Ayan yung mga Pinoy natin.
Hello, kabayan. Kamusta?
<laughs> Ayan ang mga kababayan natin yan. Napakadami nila, di ba? Pag Biyernes dyan sila papadala.
Boss, kape. Sige, boss.
Tayo na po. Eto guys, dito tayo sa Enjaz magpapadala ngayon. Dahil maraming tao ngayon. Kung gusto niyo itong machine, mas mabilis dito. Ayan, i-enter nyo lang yung inyong ikama, yung account number. Ayan, napakabilis ng pagpapadala kaysa doon sa pipila ka, maraming mga tao. Napakadaming tao ngayon dahil Biyernes. Kung gusto niyo mabilisan at meron na kayong record, dito yan sa Enjaz. Ayan, pumipila sila. Bagong bukas nito, sir?
Sir, padala.
Ayan, dito sila lumipat. Na may mga lobo-lobo pa. Yan sa mga nagtatanong, ayan, dito na ngayon sila lumipat sa lugar na ito. Dito yan sa harap ng ano, dito sa paradahan ng Sapco. Ayan. Ayan yung ikama ko. Ayan, so ayan, i-enter nyo lang yung ano nyo, ikama, tapos next, tapos yung account number.
Pa-shout out.
<laughs> Shout out kay sir yan. <laughs> Pwede. So ayan, kung paano yung pag-enter ng machine, ipapasok nyo lang inyong number and then isi-save nyo, and then kung ilang amount.
1,000.
Halimbawa, 1,000. Ayan, at dire-diretso na yan. Kung kanino nyo ipapadala, sa misis ninyo, sa mother ninyo, sa brother, ayan. So ayun, lalabas na yung resibo at yun nga, ipapasok nyo muna pala yung pera. Diyan. So ganyan lang kadali guys yung pagpapadala dito sa Enjaz.
Ayun, lalabas na kagad yung resibo. The amount na ano. Kaya ako naman.
Okay, sir.
So ayan, mag Contour kasama ko at nagpadala din ng milyon. <laughs> Kaya mga kababayan natin, at dyan, pwede kayong umupo dyan, may mga upuan. At doon na yon yung mga nagpa-processing ng papel. So tayo na po, ayan, enjoy watching po. Pobreng Kapampangan ulit.